Magandang umaga mga katits. Ito yung malaking mohon dito sa ibabaw ng bundok. Yan kung bakit nagkaroon yan dito. Ito yung tatak niya. B L B L S. Kung bakit B L S yan. Oh. Aring S L tsaka B. Saka itong baba, B L lang. B L. Tapos may bakal siya dito sa gitna. May tapyas pa siya din sa gilid. Hmm. Ayun yung kanyang ano. Malaki yan, no? Hirap iakyat niyan pag isang tao lang. B L S, lumang mohon. Okay, hanggang dito lang mga ka-T H. Pakidikit na lang. Ito nga ba'y un, panahon pa ng hapon na tinayo itong mohon na ito. Yun lang at maraming salamat.